Day off ni Mike ngayon at dahil day off niya, ako muna ang driver today. So today din ay birthday ng anak kong panganay ni si Ronin, so ibibili namin siya ng damit dito sa West Ocean City. So bago kami pumunta at bumili ng damit, nagutom ang mga bata kaya dumaan kami dito sa may Panera. Itong Panera na to ay talagang favorite ni Ronin puntahan kasi gustong gusto niya dito yung chicken noodle soup at saka itong bread nila dito na baguette kung tawagin.
Let's get in the bread. Dip it in the bread, dip it in the bread.
Oh my god. You need to buy this bread, Mom. It's so good. Like, this is the only...
Dip it in.
Oh my
God!
Here we go. That's your birthday gift. Nia, stop.
I want it.
That's Baba.
When I go to France, this is gonna be my snack.
What's your birthday gift, Ronin?
Bread.
A baguette.
A baguette.
I think I just heard somebody say your name.
Huh?
Baguette is gonna be my snack.
Yummy.
Oh yeah?
Mm.
Well, I'm gonna eat this whole bite.
Or one day, Or If I ever.
Easy, Nia.
Where's Daddy?
He's getting something else to eat.
He takes forever.
Ito ang itsura ng shopping center dito sa West Ocean City, Maryland. So may iba't ibang branded na mga damit at kung ano-ano pa. So bago kami pumunta sa Old Navy, kukuha muna tayo ng coupon dito sa may customer service. So itong coupon na to ay magagamit natin kapag bumili tayo ng mga damit na mga branded. So may Old Navy rin dito. Ayan o, may nakalagay na 10% off a purchase of $50. So after makakuha ng coupon, ay dediretso na tayo dito sa Old Navy Outlets. So pagpasok na pagpasok mo, may nakalagay na up to 50% off. Medyo maarte na si Ronin sa mga damit, so papipiliin namin siya kung ano yung magustuhan niya dito. Talaga po namang napakamamahal ng mga damit dito sa Old Navy. Pero yung iba may mga discounted rin. Yung iba nasa 20% off discount. Tapos yung ibang t-shirt, ang pinakamura siguro yung $8. So minsan naghahanap kami dito sa clearance aisle kung may magustuhan dito si Ronin ay nagsusukat siya. Tapos may scanner din sila dito. Pwede mong iscan yung tag at makikita mo kung magkano yung presyo. May nagustuhan siya ditong sweatshirt at ito yung presyo, $39.99 ang isa.
Hey, no!
<laughs>
Okay, I need to stop.
So, ayan, nakauwi na po kami. Ito yung inano ni Ronin. Ito yung pinili niya. So, ito lang, $49. $49.99. And then, tapos tatlo pang t-shirt. Ang mamahal ng damit sa Old Navy. Ito, $30.99. Pero ito maganda to eh. May ano siya. Ayan oh. Tapos yung dalawa pa, ito, $11.99. Tapos ito yung pinakamura na $8.
Hi, Mommy.
Eh, naka-sale to ng $8.
Mama.
And then, ito naman yung kay Nia. At ang tag niya ay kaliit-liit. $29.99. Ayan. So, lahat ng pinamili namin may konting discount. Ito, 20% off. At saka ito, itong hoodie, 20% off. Tapos, yung iba, kung ano yung tag niya, yun na yun. Kasi may nakalagay na siya na clearance. Tapos, ang total na pinamili namin, lahat ay nasa $100.
Make me tall.
So, isa sa mga tipid tips para medyo makamura tayo sa mga damit na branded, kapag pupunta tayo ng shopping ano, parang mall dito eh. Shopping center kung tawagin dito. Kumuha tayo ng mga ganito kasi nga may nakalagay siya ng mga discount, 10% discount, sometimes 20% discount. So, eto medyo nakatulong to ng konti. Tapos pagbayad namin, halos $100 din yung bill. Ilang piraso lang ng damit. So, 1, 2, 3, 4, 5. Lima lang. Limang piraso ng damit is nasa $100 kasama ang taxes. And then, kapag kunwaring bumili na kayo before sa Old Navy, tapos ang ginamit nyo ay credit card. So, yung kapag kasi credit card ang ginamit nyo, yung may mga points yun eh. Kapag Old Navy na credit card at yun din ang ginamit nyo, nagkakaroon siya ng points every time na gagamitin nyo yung credit card ng Old Navy. So, hindi ko alam, may naipon akong points doon na nasa $40 na. So, pagbayad namin, may 10% off na kami magmula dito sa coupon booklet nila. Plus, may $40 off pa kami. So, eto yung binayaran namin. So, ayan, nakalagay dyan yung mga discount.
Ito yung ano ni Ronin, yung 49, tapos may less na $10 dahil nga 20% off. Ayan, nagkaroon ako ng maraming discount. Ang total discount ko, ayan o, $75.49. So, ang total na inano namin, binera namin ay $48.19. Ayan. O, di ba? Ang laki ng discount. I-compare mo kung babayaran mo siya ng full price. And then, after namin magbayad, nakatanggap din kami ng coupon galing sa Old Navy. So, ito, magagamit natin to ng nakalagay yung valid kung kailan. So, October 7 hanggang October 15. So, kapag nag-spend ka ng 150, may $60 kang ano, $60 off nakalagay dyan. Super, ang tawag dito nila ay super cash. O, di ba? Bongga! And then, after ng Old Navy, dumaan din kami dito sa Marshall. Ang Marshall dito ay mga murang damit at may mga branded din sila dito. Naghahanap kami ng mga pang-winter na mga bata kasi dito kapag around November, January, napakalamig. Eh, kailangan ni Ronnie ng ano ng jacket. So, ito yung napili niya. Ito yung, ang brand niya ay Kenneth Cole. At ang tag nito ay $29.99. Ayan. So, kapag Marshall ano na, tag na, talagang mura na yan. Dahil ang original tag nito ay talagang mahal din. Tapos si Nia, namili din siya ng kanyang damit. So, ito yung napili niya. Ayan, sobrang cute na mga damit dito sa Marshall. Sobrang cute. Lalo na pag mga pambabae na panlamig, sobrang cute. At tapos ito yung sweatshirt na nakita niya. Tapos ang mura lang.